Magpapafinance tayo ng ano pre, winter tire. Kailangan natin ng registration ng sasakyan at saka license. Palit tayo ng winter tire mga pre. Kasama natin si Kuya. Kuya, kaya mag-video ako? Sige. At least para makita na ng mga tropa natin kung saan ako Magpapafinance tayo ng ano pre, winter tire. Kailangan natin ng registration ng sasakyan at saka license. Ito yung requirements nila mga pre bago nila palitan yung winter tire natin. Tara, tayo slow. Si Kuya, nag-a-assist sa akin si kabayan natin. Kuya, kaya ng video ako na kuya. Ah, sige. Ito po yung registration sa license. Si Kuya, siya mag-a-assist sa atin mga pre para mapalitan yung ano natin, gulong. Oh, ito muna ah. Usap lang kami ni Kuya. At ayun na nga mga pre, ano, nakapag-estimated na tayo ng gulong na 3 to 4 days daw pre, darating yung bago nating gulong. Ayan, ng rim, steel rim at saka studded. So, na-charge ako ng ano pre, na-charge ako ng almost $2,700. Sa ngayon kasi pre, ang gamit ko lang na gulong ay all season. So, tumitigas siya. Pagka talaga nagbi-below negative na pre, delikado pagka black ice. Siyempre, hindi rin natin masabi pre, ano, pagka black ice yung panahon, kung saan na lang nangyayari kasi nga malamig. Yung 2,700 na yun pre, finance naman yun sa Autopax, sa MPI. Bali, nag-cash out ako ng 700, so meron akong utang na 2,000. At yun ay babayaran ko ng 2 years mga pre. Babayaran ko ng 2 years yun mga pre, sa halagang $87, 2 years. 3 years ago, na-experience ko po yung black ice sa kalsada mga pre, no? Dati, yung sasakyan ko, yung GMC Terrain, yung kulay puti. Nung kami ay pumunta ng city para bumili lang ng pampano, dahil yung pinsan ko po yung driver nun eh. Hindi namin napansin pre, na black ice yung kalsada kasi nga nakatabunan ng snow. Hindi namin nakita yung pagka-kristal niya. Kasi pagka black ice na ganyan po, manonotice mo na ba yung kalsada, kumikinang. Pero that time po, ang nangyari, umulan ng snow, so natabunan yung kalsada. Nasa stop sign po kami. Supposed to be dapat po mag-stop kami. Medyo malayo pa lang. Eh ngayon po, dahil nga all season lang, black ice lang, dahil nga all season lang yung gulong ko that time, dumulas po kami sa kalsadang gano'n, no, na parang isda. Dalawa po kami ng pinsan ko, di ko makakalimutan yun na 3 years ago.
Yung truck po, yung trailer, kinain po talaga yung bumper ko. Wasak po talaga yung nasa harapan. Yung cooling ko po nun, wasak eh. Kinaladkad po talaga kami. Buti ganun lang po yung nangyari sa amin. <laughs> Sa crossing. Medyo, ano po, medyo nagkulangan po kami ng tansya nun. Kasi nga, sabi ko nga po kanina, hindi namin alam na black ice kasi nakatabunan ng snow. Eh, nag-alanganin yung pinsan ko, preno talaga siya, pak, ano po talaga kami, parang isdang gumagano, no? Talagang ramdam ko po yung bumper na kinakain po ng truck. Sabi ganun. Pero kung nagkataon po na pumasok po kami sa loob ng truck, ah, agoy. Agoy talaga. Buti po yung nangyari sa amin, tumama lang po sa gulong. Yung halimbawa, ito po yung truck. Yung pinaka huling dalawang gulong po niya, doon lang po kami natamaan sa gulong. Kaya ang nangyari po, parang nababangga lang yung bumper ko sa gulong niya. Yun lang ang nakain niya. Hindi po kami pumasok sa gitna mismo ng truck. Kung hindi, agoy talaga. Thanks for God talaga, yan mga pre, swerte talaga. Talagang iba yung ano pre, pagka naka-winter tire ka, with studded. Pagka black ice, kahit papaano yung gulong mo talagang kumakapit. Hindi katulad ng all season. Ang all season kasi pre, tumitigas. Pag tumigas yan mga pre, talagang madulas sa kalsada. Hindi katulad ng winter tire, flexible siya. At saka yung grip niya mga pre, makapit. Lalo na pagka naka-studded, kasi yung gulong ko po dati studded eh. Kaya ngayon yung kinuha kong gulong studded uli. Pina-studded ko, which is na 100 po yun. Pagka magpapa-studded ka po ng gulong, ay kada gulong $30. So apat na gulong yun, so 90, 3, 6, 9, 12, 120. 120 po yung studded, yung parang pako. Pinalagyan ko po ng ganun yung gulong ko. Kasi pagka sa trabaho, minsan po nadudulas, madulas din doon. Tapos hindi mo pa makikita yung linya. Para sa akin po, for security, for secure na rin po eh, no? Sabi ko nga po, iba po yung naka-winter tire. Talagang kahit madulas, kahit papaano, pagka naka-winter tire ka, may laban ka. Talagang kumakapit po siya, parang pusa eh, pagka pinreno mo po siya. Yung stopping time po niya ay maikli lang. Pagka pinreno mo, talagang mararamdaman mo kakagat siya. Hindi katulad ng naka-winter tire ka. Pag pinreno mo, ah, psh! Pagka winter tire po kasi ganyan, kadyot-kadyot lang yung preno eh. Pak, pak, ganun lang po, hindi yung one way. Pagka one way mo, talagang dudulas ka talaga. At saka maganda po yung distansya pagka winter na ganyan.